Maraming salamat dahil sa kanila nagtitrend kami, dahil sa kanila mataas ang ratings namin, tsaka extended kami. So thank you talaga sa kanilang lahat.
Congrats ah, sa extension.
Thank you. Salamat.
Ayun. Carla, we ask parang veteran actors about some showbiz issues right now.
Mm.
Ah, we will ano naman parang ask uh, mga younger ones naman.
Okay.
Ah, one of the ah, parang pinag-uusapan ngayon yung parang long production hours sa mga teleserye, sa mga shows.
Oh. Mm.
What are your thoughts about it?
Um, funny enough, the other day, sabi ng nanay ko, Carla, eighties pa lang <laughs> nilalaban na yung twelve hours na yun.
Mm.
So, good luck. <laughs> Sabi ko, oo nga, alam ko, nakita ko yung draft na prinopose nung nineties.
<laughs> Mm. Mm.
Uh, rough draft siya na written, uh, na walang nangyari. Unfortunately, hindi nabigyan ng pansin.
Mm.
Um, ang root, ano niyan, problem niyan kasi is hindi considered ang T V and film industry as an industry eh. So technically, walang labor laws itong industriya natin sa Department of Labor and Employment kasi hindi siya, hindi siya parang, for example, hindi siya medicine, hindi siya education, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Hindi tayo teachers, hindi, hindi tayo doktor, ganyan na specific.
Mm.
Ang nurses pala, by the way, wala ring labor laws. Ang doctors?
Ah. Ah, talaga?
Yes, a week ago nagtanong-tanong ako sa ko. Kasi ang daming ano, um, because of this issue yung sa production yung tagal, ang daming nagko-comment na nurses na wala kayo sa trabaho namin, di ba, na ah, hindi naman ga- ganun kalaki yung sweldo namin, but we work twenty-four hour shifts, ganito, ganyan.
Mm. Mm, ah, kasi sila din. Mm. Mm. Mm.
So bigla ako napaisip. So tanong-tanong ako sa mga makeup artists, ganyan, production.
Mm.
Sabi ko, wala bang labor laws ang nurses and doctors? Wala daw.
Hmm.
Sabi ko talaga, i-research ko nga yun kasi kung sila wala, lalo na tayo kasi hindi considered, hindi siya considered unit, hindi considered industry ang ano, ang T V and movie.
Oo. Mm. Mm.
So, hangga't hindi siya recognized by the government, hindi tayo talaga mabibigyan ng basic, di ba, labor.
Tama.